Kim at Paulo naging maemosyonal nang masilayan ang kanilang anak. Masayang ibinalita ng mag-asawang Kim Chiu at Paulo Avelino ang pagdating ng kanilang unang anak. Parehong naging emosyonal ang dalawa nang makita ang kanilang sanggol sa unang pagkakataon. Ayon kay Paulo, hindi niya mapigil ang maluha sa sobrang tuwa. Si Kim naman ay halos hindi makapaniwala sa kanilang bagong biyaya. Ang kanilang anak ay isinilang sa isang pribadong ospital sa Maynila. Sa kabila ng pagod at hirap ng panganganak, labis ang kaligayahan ni Kim. Si Paulo ay todo suporta at laging nasa tabi ng kanyang asawa. Bumaha ng pagbati mula sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Maraming netizens din ang nagpaabot ng kanilang congratulatory messages sa mag-asawa. Sinabi ni Kim na ito na ang pinakamagandang regalo na natanggap niya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.